Actually, madali pumunta ng Bocaue, Bulacan galing Cavite, no? Kaso, ngayon kasi ginagawa yung interchange doon sa Cavitex. Bago ka pumasok ng Cavitex, doon talaga nagta-traffic. Pero kung walang ginagawa doon, sobrang bilis lang pumunta ng Bocaue. Siguro from Rosario, Cavite, papuntang Bocaue, kaya ng isang oras. Yun nga lang, mabilis ka kasi nag-Cavitex ka, umakyat ka ng N A I A X, then Skyway, baba ka nito, N L E X na. Yun nga lang, magastos talaga guys. Kasi ang toll fee, naabot ako ng siguro almost one thousand pesos, toll fee pa lang. So magkagasolina ako ng one thousand din. So minimum na gastos na papunta, wala ka pang nabibili. Siguro mga one thousand, ay two thousand, two thousand. Kasama na doon ang gas at toll. Kaya yung sa mga nagpapasabay, nagdadagdag ako ng konti, no? Para hindi masakit yung pagpunta natin sa Bocaue. Diba? Actually, mas mura guys pag nagpalalamove kayo eh. Yun nga lang, sobrang busy na ng mga store doon, hindi na kayo ma-accommodate. So, mangyayari, uutosan mo si Lalamove rider na bilhin yung mga gusto mo. O kaso, ayaw naman ng iba ng ganun. Gusto nila pipick up lang. So, mas mura yung gano'n kung Cavite, tapos papalalamove mo lang, gagastos ka lang siguro six hundred. Kung motor ha, kung sasakyan, ganun din. Mas mura pa rin kasi kung sasakyan, one four. Diba? Kasi pag ikaw pumunta, katulad ko, pupunta ako ngayon, minimum two thousand. Tapos syempre kakain ka pag nagutom ka doon. Yung mga expenses na ganun ba, yung computation mo din. Unlike doon sa Lalamove, doon na siya manggagaling, di ba? So, mas mura-mura. So, yun lang guys. Next year, agahan nyo, bili. O, pag may extra kayong pera, ipunin nyo na. Pero yung sa mga estudyante, ah, huwag nyo sayangin ng pera nyo sa paputok. Be, pero nung kabataan ko, ganyan din naman ako. Uh, yung mga nakabatch ko dyan, uso pa noon yung baby rocket, no? Uh, para siyang mini quitis. Hindi pa katulad ng baby rocket ngayon na whistle siya. So yun lang guys. So thank you for watching. Punta na tayo doon. Sama ko kayo sa bilihan. So dito pag pumunta ka, no, may mga bukas na yung fireworks. Nung huling punta ko yata dito, wala pa eh. O sarado pa yan. Pero dito ayan, meron na. Di yung mga maliliit na tindahan dito, no. So pwede kang bumili dyan. Magtanong, mag-canvas. Pero madalas kasi yung mga nagbablog nandun lang sa kabila, di ba? Ito. Ayan, mga tindahan.
Slight left toward Governor Fortunato Halili Avenue, then turn left onto Governor Fortunato Halili Avenue.
Ikot-ikot lang tayo dito. Ayan, mga tindahan.
Sarado pa yung iba. Yun. Golden Jays, Lightning Flowers. Maganda dito lahat yan bukas na, no? Tapos may magpa-park dito. Para kitang-kita mo. Pero ako sa December, mga December thirty to thirty-one or mga one week bago mag-open. Yan, punong-puno na ng sasakyan yan, sigurado. So ngayon ay second week pa lang. Kaya ganito pa lang siya. So traffic, sobrang traffic yan sa Bocaue. So one week difference, no? Yung mga Dragon hindi naman nagbago ng price. Pero itong mga maliliit ng L F, tuma tinaas na nila. Ayan, yung Terra tsaka N F. Ayan, yun. Tumaas yung Terra, five fifty na. Cupid four hundred. So maganda talaga kung bibili kayo, agahan nyo na kasi tulad dito mga kwitis, sobra taas na nakuha natin. Yun lang na, yun lang nabili ko, kwitis. Itong mga stick, tapos ilang chemical, ayan. Kahit itong Orbit Jet kasi binili ng tropa yung sa akin yan. So ayan. December twelve, twenty twenty-four, nawala na yung traffic, no. So konti yung mga namimili ngayon, no, Friday. So ayan. Tapos dito ako bumili no, sa mga gusto ayan, may silang eagle dito. Uh, Eye of the Eagle. Tapos yung heart, yun yung heart, di ko pa natatry eh. Testingin din natin. Ayan yung mga prices nila. Ito kay Ate Segsabel. Katapat ng L B Navarro. Kaya. Okay, Kuya Melchor. Lahat yan binilang ko. Ito, dito, tapos doon sa kabila. Ayan. So ngayon guys, nandito ako ngayon sa Santa Maria, Bulacan. So first time ko dito pumunta, no. Kahit yata before hindi pa ako nakakapunta dito kasi mostly naman uh, N L E X lang kami, ganyan, S C T E X, puro highway. Ngayon lang ako napagawi dito. Yun ang kagandahan pag may sarili ka ng sasakyan, pwede ka <laughs> nang sumegway-segway sa ganito. So ayan. Ito yata yung pinaka ano nila, no? Main district or bayan nila dito. Correct me if I'm wrong guys. Pero siyempre sikat na sikat sa Santa Maria, Bulacan din sa mga paputok, sa mga manufacturing. Dito yung mga factory eh. So yun guys, thank you. So yun na guys, so papunta ako doon sa bilihan ng chemical. So naka-ready na yung ating papers kasi hindi talaga sila nagbibigay pag wala kang lisensya. So Bilihan. Okay. Ito makapal eh. Tapos ito, ito nakakabili na ng mga pambalot. Tsaka ano. So share ko lang guys, no, since hapon na rin naman, kwentuhan na lang tayo dito. Since ako lang naman mag-isa sa sasakyan, no. So ito yung mga pinamili natin, no. Ayan sa lahat sa likod. So magkwentuhan na lang din tayo, no. Actually, ang sadya ko talaga sa, sa pagluwas ay yung pagbili ng chemical. So hindi ko na isasama sa title to, no. So yung mga talagang nanonood ng vlog ko, kayo yung makakarinig nito. Since uh, ako kasi na nakakapagtimpla rin ng mga flash powder, pero lahat ng binibili kong uh, chemical puro pasabay lang, kaya may patong. So naintindihan ko naman yun kasi sila yung may access sa bilihan. Pero meron akong isang subscriber na nag-inquire sa akin. So shoutout sa'yo pare. So maraming salamat din sa information. So una nagtanong siya sa akin na, Boss Kulet, magkano, ay paano ba magtimpla ng pulbura? Siyempre ganun agad yung bungad niya, no? Tapos ang profile niya nakamotor din, parehas kami. Siyempre ako nagsi-safety-safety tayo, uh, mamaya, mamaya kasi pulis yan o may operation pala na nang uh, <laughs> ano lang, uh, inuhuli ka lang. So ang sagot ko sa kanya is delikado talaga, which is totoo naman, delikado magmix ng pulbura kung less knowledge ka. May tuturuan kita at makakapag-search ka sa online, pero yung risk kasi at yung mga do's and don'ts hindi mo pa alam. So iba pa rin yung sa actual ka matuturuan. So hindi ko siya masyado napansin kasi sobrang dami ng ginagawa. After three days, nagulat ako, nag-send siya ng chemical. Meron na siya. Kasi una tinanong niya sa akin paano mag-mix kasi gusto niya daw bumili. Tapos after mga three days, meron na siya ng sinend sa akin picture. Bigay daw yun ng kanyang, hindi ko matanda kung pinsan o ano. So kumpleto, may sulfur sa picture, may coloratos, may devil. So sabi ko lang na sa kanya, marami namang video dyan sa YouTube, pero ingat ka lang kasi yung pagmi-mix delikado. Yung ganyang hindi pa mix, okay pa yan. Legal pa yan. Pero pag na-mix mo na yan, tapos sobrang dami, yun na yung, dyan na papasok yung illegal kasi explosive na siya. So bawal siya. So di na, okay na, hindi na kami nagtuloy sa chat. After ng mga ilang araw, nag-chat ulit. Kulang daw siya sa, sa chemical, nag-try na siya. Kulang siya sa chemical. So ang ginawa niya, gagawin niya daw, babalik siya doon sa binilihan niya. Sa bilihan na alam nung kamag-anak niya. Tapos biniro ko, sabi ko, pasabay ako. Sabi niya, sige boss, sasabay kita. Ano kailangan mo? Di ako, chinat ko naman. Sige, pang isang timpla. Pag sinabi kasing isang timpla, ay equivalent yun, kunyari, isang kilong devil. Sa isang kilong devil, kailangan mo ng apat na kilong colorato. Tapos isang kilong sulfur. So pag sinabi yung pang isang timpla, yun yung mga set na bibilin mo. So nagulat ako, After two days yata, three days, tumawag uli. Boss, uh, dito na kami sa gawa, sa chemical, no? Sarado pa eh, pero sabi ko, sige, pag natuloy, bili mo ako, mabayaran ko sa GCash. Kasi nga, after ng mga ilang oras, tumawag na nagkulang yung budget niya. Sabi ko, hinihintay ko yung tawag mo. Kasi magsisend nga ako kung magkano yung damage ko. Tapos, inabonohan na lang pala niya. So, nakabili siya ng Devil, tapos dalawang Colorato, imbis na apat. So, sa akin, sige, okay lang, padala mo. Kasi supply ko pa rin naman yan. Pwede natin gawing sa mga content pa rin, di ba? So, nagulat ako kasi nakabili siya. Kasi siya nga, walang knowledge. Wala pang knowledge sa pang-mix, pero nakabili siya. Sabi ko, saan ba yan? So, pinakita niya sa akin, hinanap ko sa Google Maps. And I'm very interested talaga, no? Kasi sure ako na hindi sila yung bagong nagtitinda kasi sigurado ako may lisensya tong mga to. So, after searching, after two days, so sabi ko pupunta ko. Kailangan kong puntahan talaga yon kasi kahit naman na nakakabili, nakapagpabili ako, gusto kong makita yung itsura ng bilihan ng chemical. So, nag-drive tayo from Nasugbu to Bulacan. Medyo bundok na siya, guys. Hindi ko na sasabihin kung saan, kung sa Bocaue ba yan, kung sa Santa Maria ba yan. Kasi sila yung mga sikat sa mga gawaan ng paputok, di ba? So, basta yun, medyo bundok na siya eh, no? Uh, isang taon na lang, paakyat na ng bundok. Pero normal yung kalsada, makikita mo yung mga dumadaan. Hindi naman siya liblib. Pagpunta mo doon, ano siya, uh, typical sari-sari, hindi naman siya sa, parang sari-sari store ang itsura, may mga stante, may grills ang harap. Pero pag nakita mo, tinignan mo mabuti yung mga product nila is fireworks chemical. So, nakita mo doon may lata ng sulfur, lata ng sako ng Colorato. Tapos yung devil nila nakapakpak na, kilo-kilo. Doon makakamura ka kung parang isang latang malaking bibilin mo. Tapos nakakatuwa pa doon, may tinda na doon mga tape, papel, yung pambalot na cellophane paper, meron din, cellophane, meron. Pati yung mga label na pangkwitis, meron. Pambalot na papel de Hapon, tsaka yung glass and wax paper, meron sila doon. Nakagupit na guys, yun ang malupit. Nakagupit na. So siguro alam to ng mga taga Bulacan talaga, no, na may ganyang store na nabibilhan. Kasi ako mahilig sa paputok pero wala tayong access sa mga ganyan talaga, sa mga bilihan ng raw materials. Kasi pagdating ko doon, may isang nakasabay akong bumili din, no, nakakolong-kolong sila. Yung kolong-kolong ba na pan-deliver ng ng mga tubig, yung sidecar pero walang bubong, ganon. May karga siyang isang sakong Colorado. Tapos mga limang kilong ano yata yun, limang kilong devil. Yun lang binili nila, mag-asawang magkaangkas. So alam ko gumagawa sila ng mga paputok. Kasi sa Bocaue, hindi lang naman yung mga brand na kilala niyo yung gumagawa. So meron din silang mga tagagawa na independent. Tapos bibigyan ng label. Ito yung standard na timpla, kailangan sundin nyo. So mga ganon. So yun, natutuwa lang ako kasi pagpunta ko doon, nakabili ako. So hindi ko na i-share sa inyo kung saan yun. Hindi naman sa nagdadamot, no? Pero baka kasi maghigpit tapos damay-damay na lahat. Kawawa naman yung mga talagang matagal nang gumagawa, no? So sabi nyo, bias mo naman. Hindi mo sinabi ano kung sense ng ano mo. Sa akin lang, iniingatan ko rin yung store. Pero pagdating ko doon, hindi naman ako hinanapan ng license eh. Parang normal na sa kanila yung, yung ganun transaction. So hindi sila illegal, guys. Hindi sila illegal. Siguro mahirap kasi magsabi eh. Pero yun lang, na-share ko lang kasi experience ko naman yun. So uulit pa ba ako nung bumili? Hindi ko sure. Kasi, kasi once na in-upload ko to, uh, marami dyan magko-comment, ay, gan, sa ano yan, ganito, ganon. Alam ko yan. Oh, good thing kasi alam nyo, pero ako kasi first time ko makapunta sa ganon. Kung pwede ko lang isama lahat kayo dyan eh, mga mahilig sa paputok, kung pwede ko lang isama, sasama ko kayo lahat doon. Kasi, syempre, pag nakakita tayo ng ganong mga store, di ba, ang saya-saya na natin. Lalo na yung mga gupit-gupit na na pang ano ng kwitis nandun. Pati yung papel nga na nilalagay sa likod ng higad, di ba yung higad one hundred shots lang yun, one hundred na putok. Sa likod may papel, meron din doon, naka-ready na. Bibilhin mo na lang. So yun lang guys, na-share ko lang kasi mission success tayo ngayon. Uh, so parang ano lang to, no? Parang mini podcast. Wala akong, hindi ko na ilalagay dito yung video, pero may picture ako eh, mapakita ko na lang sa inyo. Pag nakita ko, pag send ko yung picture, ma-recognize yan ng mga gumagawa na uh, nakakabili na rin dyan. So yun guys. Uh, thank you for watching. Have a nice day. Tagal na rin, eight minutes na rin to guys. Thank you sa inyo. Thank you, thank you. So ito na yung mga salot sa mga naghihintay. May bebenta ko lang is thirty pieces, no? Ayan, salot. Nagpalalamove tayo. Ayan sila. Galing pang Cabuyao, Laguna. So buksan natin to mamaya. Actually, konti lang talaga may bebenta ko kasi yung para sa akin talaga to eh. Ang tagal ko hinintay to, parang almost two months yata bago dumating to. So last batch to guys ng fifty mortar salute. So thank you. So ayan, last batch to. Wala na kayong mapagpapagawa nito sa kahit saang maker kasi naghahabol na sila para sa New Year. So yun na, siningit lang talaga nila tong fifty pieces.
Ayan, sige. Wala na kayong mga ibang mga order na nito kasi parang two months yung <laughs> lead time. Waiting time mo bago ka makapagpasadya ng bombshell salute or mortar salute. Kasi sinisingit lang nila to sa mga bombshell na order ng Bulacan. Sobrang dami kasi. Eh, hiwain mo pa eh. Ito, hiwain mo.
Wala.
<laughs> Relax.
Yun o, lumabas na.
Ayan, fifty pieces.
Lumabas na, tunay na itsura.
Kaso nilalagyan pa ba nila ng ano to? So, itong bombshell salute, no, naka-reserve na yung kalahati nito. So, may ilan-ilan lang akong pwedeng ibenta. So, ang benta ko nito na sakto lang na hindi naman tayo malulugi. Uh, one thousand, tatlong shell, tapos isang tube. Yung tube reusable, kahit gamitin nyo na sampung beses, kayang-kaya pa. So, limited lang to guys. Anuhan nyo na ako. Message nyo ako. Pero unahin ko muna yung mga nagpa-reserve kasi mamaya kulang na pala to. Yo, yun no guys. So, usapang paputok lang din, no? Alam nyo naman na bawal mag-manufacture ng paputok kung wala kang lisensya. So, marami sa atin magagaling gumawa ng mga lifter, paputok, et cetera. Yan yung ibang mga baguhan, nagdi-D I Y. Pag nag-D I Y ka, uh, meron dyang risk kasi alam mo paano ginagawa, pero yung risk kasi hindi mo sinusunod eh. Kaya dyan papasok yung dapat may lisensya, yung mga gumagawa kasi prior to your knowledge sa paggagawa, eh, yung lisensya, iingatan mo yan kasi pag may license ka, legal ka magbenta ng mga paputok at mag-manufacture. Magkaiba po yung license sa manufacturing at license sa selling. So, kaya tandaan niyo yan. Kasi hindi porket magaling kang gumawa ngayon, eh, magkakaroon ka agad ng lisensya. So, uh, naungkat ko lang to kasi yung nagpatest sa atin, no, si Dom Spyro, si paring Neil. From Mindanao siya, no. Nag Nagulat ako sa ano niya, sa message niya sa akin kasi hindi ko talaga siya kilala or wala akong idea sa kanya. Nag-message siya na magpapadala daw siya ng two-stage whistle rocket na konti lang naman yung nagagawa dito sa atin. So si Experiment, isa na doon, si Tawiti, et cetera. Tsaka yung mga galing na gumawa. So yung knowledge ng paggagawa noon, konti lang. So nagulat ako kasi magpapadala siya ng dalawang piraso. So sabi ko gawin niya ng apat. Para kung pumalya yung isa, meron tayong backup. Kasi pan-test, testingin lang naman eh.
So, yun nga, after na one week, dumami yung order niya, nagpa-thank you pa siya sa akin. Uh, boss, thank you, dumami na yung order ko. So, siguro, mass production siya, siya mag-isa lang, prior to knowledge, hindi niya na naisip yung safety. Kasi, sino ba naman gusto ayaw mapadala agad yung mga order, di ba? So, since wala nga lisensya, hindi niya alintana yung paggagawa. Sumabog. Nag-spark. So, third degree burn agad yon kasi wala ka na magagawa dyan. Pag nag-spark ka yan, parang flash powder, hindi ka na makakailag dyan eh. Ni kirap ng mata mo, hindi mo na magagawa. Ganun kabilis. Kasi, so yun nga, no. Na-message niya yung kapatid niya, sabi ko magpagaling, mag-recover at huwag na umulit. Kasi napakadelikado. So kahit ako, bumibili ako ng mga lifter lang. Ito nakikita nyo to kanina pa, kay, kay Experiment to galing, no. Kasi pinupukpok yan eh. Kung makikita nyo, compress yan, whistle, ayan. Tapos hindi ako sure ah, kung phosphorus ba yan, yung kulay pink, may halong phosphorus, hindi ko sure. Pero ayoko nang malaman kasi hindi naman ako gagawa niyan. Umu-order na lang ako. So parang nasa forty pesos yata isa nito. Di ba? Pero kung titingnan mo, yung pag tumingin ka sa online, ang bentahan ng Yakult na may whistle, one hundred. So kung bibili ka nito, mas makakamura ka pa rin. Nakasave ka pa doon sa gumawa kasi hindi na siya magbubuo. Pagkatapos gawin niya yung lifter, bibigay na sa'yo. So, di ba? Kaya mas safe to. Safe sa'yo, safe dun sa mismong marunong gumawa. Di ba? Tulad dito, isang taon na to naka-imbak, buo pa rin. Oh. Ngayon New Year ko lang gagamitin. So, yun lang, usapang paputok.